Yan o mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. At so for this video mga kapiks, maghahanda po ako ngayon sa interview ko bukas. So yung unang gagawin ko po ngayon ay magpapagupit po ako sa barbershop. Tapos mamaya maghahanda naman ako sa aking susutin <clears throat> para sa interview at mga prepare ko din sa mga ano, yung mga sagot na kung sakto sa mga tanong sa interview. Hindi ko alam kung sakto yung mga tanong. Pero sa tell me about yourself, medyo may konting ano na tayo sa sagot. So ayun mga kapiks, samahan niyo ako magpagupit ngayon. Let's go! At yan o mga kapiks, nakapagpagupit na po ako. Ito po yung style na pinapagupit. So medyo natagalan po ako dun mga kapiks kasi marami po kasing nagpapagupit na mga estudyante. Kasi tapat lang po ng school yung barbershop na pinagupitan ko. At ngayon naman po mga kapiks, uwi naman tayo sa bahay para mag-prepare sa aking susutin para sa interview bukas. So ayun mga kapiks, tara samahan niyo ako. Let's go! Yan o mga kapiks, nakauwi na po ako sa bahay. Tapos sobrang init mga kapiks. At nagluto lang muna ako mga kapiks ng ulam namin ngayong tanghali. Ito po yung niluto ko mga kapiks. Tapos kakain lang muna tayo bago tayo mag-prepare sa aking ano, susuotin bukas sa interview. Let's go. Ito po yun mga kapiks, niluto ko ngayong ano, tanghaling ano, ulam namin. Bilong-bilong. Pinaksiw ko po, bali ano, kakahap ba po ito binili ni mama, tapos yung iba prinito, tapos may natira pa, pinaksiw ko po ngayong tanghali. Ito po yung ulam namin. So ayan mga kapiks, kain muna tayo. Ayan mga kapiks, kain muna tayo. So, kami lang ni Papa yung kakain kasi tapos na ito kumain sila mama at saka si Sia. So kain muna tayo mga kapiks. Kain.
Wala, ulam namin, mga kapiks, paksiw na bilong-bilong. Tapos may tira pa kagabi na ano, ginataan na tuyo. So ayun na, mga kapiks, tapos na po kami kumain. <clears throat> Magpe-prepare naman ako ngayon <clears throat> ng susuotin ko para sa bukas na interview. At ito po yung, mga kapiks, yung susuotin ko. Yung susuotin ko pala, mga kapiks, iba na, hindi na po yung pinakita ko nung una, yung blue tsaka yung white na pagpipilian. Nag-isipan ko kasi na ibang kulay na lang kasi. Pag blue yung suotin ko, yung pants ko naman para magkapareho yung kulay. Ito po yung, mga kapiks, yung napili kong susuotin. Yan o, mga kapiks, ito po yung napili kong susuotin na lang, yung red. Kay Jing din to. Sabi ko kay mama kung meron pa si Jing na ibang polo shirt na colored. So nagdala si mama. <clears throat> Dalawa po yung pinagpilian ko. Tapos ito yung napili ko kasi yung susuotin kong pants naman ito. Yan.
Pag blue kasi magkakapareho yung kulay, so ito na lang yung piliin ko para hindi magkapareho yung kulay. Tapos maganda naman Piks yung kulay yung ano, ganito. So, okay na, okay na ito, mga kapiks, yung itong susuotin ko sa interview. At <clears throat> mag-ano pala ako, mga kapiks, pagpasok pala sa interview, ano, magchitsinelas, tas yung tsinelas na gagamitin ko, yun na lang yung ginagamit ko ngayon. Ano, brabrasin ko na lang, tapos may medyas naman. At yung dadalhin lang, ano, mga kapiks, passport lang. Tsaka yun, passport. Tapos, ano, bagong gupit. Di ko lang muna ito susuotin, mga kapiks, bukas ko na ito susuotin. Yan o, mga kapiks, yun po yung ano, susuotin ko. At <clears throat> yan, nagpagupit din tayo. Sana mapansin tayo ng ano, ng Hapon kagad sa pagpasok natin sa interviewer, ano, room. Ay, medyo kinakabahan ako, mga kapiks, ngayon pa lang. Kasi first time nating maka-interview ng ganito na ibang ano, lahi. Pero hindi naman ako magja-Japanese. Pwede naman ako mag-English, Tagalog kasi may ano naman din, may magtra-translate naman sa amin. Tapos face to face pa naman, mga kapiks. Ewan ko lang kung sabay-sabay kaming i-interviewin o baka ano lang, lima-lima, apat. So, pang-walo tayo, eh, makakakuha pa tayo ng ano, ng ideya kung ano yung isasagot natin kasi hindi, baka kasi hindi yung ano, yung minemorize ko na mga sagot, baka kasi hindi yun yung ano, yung mga tanong nila. Pero yung ano, yung "Tell me about yourself," sure na yun. Eh, palagi yun eh tinatanong sa una, "Tell me about yourself," tapos ewan ko na kung anong sunod na itatanong. Pero may mga sagot na ako na nakita ko sa ano, sa mga YouTube. So, lahat naman talaga nakikita sa YouTube para doon ka makaka-ano ng mga ideya. So, meron na tayong ano, sasagot na konti. Sana yung mga minemorize ko, yun din yung ano, magiging tanong nila at hindi sana maraming itatanong. So, yan na, mga kapiks, prepare na tayo, handa na tayo. Sana makapasa po tayo. Makapasa po ako sa interview bukas. At maaga din po ako aalis bukas, mga kapiks, kasi Sabi ni ma'am, mga 7 dapat andun na kami. Kasi i-ano pa kami, i-arrange. Ano, para ka-countdown kung ilan na yung kami. Tapos prepare na kami dun sa taas. Pipila. Baka magsimula mga quarter to 9 ata. At yan, good luck po sa akin, mga kapiks. Sana suportahan niyo din ako. Tapos ipag-pray. Sana isang interview lang makapasok tayo dito. Kasi para ano, para ma-solve din yung ano, mga hindi masayang yung mga paghihirap ko, mga suporta nyo sa akin para makadating sa, makapasok sa pagtrabaho sa Japan. And maraming maraming salamat din sa mga <clears throat> sumuporta at tumulong po sa akin, nagbigay tulong. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po kayo, ano, bibiguin sa mga bigay tulong nyo po. Nag-aano din ba ako, nagpupursige at ginagawa ko yung best ko para din to sa lahat, sa pamilya ko, siyempre sa asawa at anak ko. Para din sa kanila to, para mabigyan ko din sila ng ano, na magandang kinabukasan. At siyempre, hindi rin katulad yung mga anak ko sa amin, sa asawa ko na maagang nag-ano. Tapos ngayon nagpupursige para makaano, makaahon sa hirap ng buhay at mag-ibang bansa pa para magawa ko yun. So, especially para to sa mga anak ko din, para mabigyan ko sila ng magandang buhay at maging maayos ang kanilang ano, buhay in the future. Di para din sila hindi maghirap. So, ayan mga kapiks, good luck po sa akin. Good luck po sa akin sa interview bukas. Hanggang dito lang muna tayo, mga kapiks, kasi mag-ano pa ako, mag-memorize pa ako yung ibang sasagutin ko. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, mga kapiks, please subscribe na po and don't skip the ads. Pa-click na rin yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. At so yun, mga kapiks, maraming maraming salamat po sa inyo. I will try my best, mga kapiks, sa interview bukas. Good luck po sa akin. Thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye-bye!